Ciao Raga, musta naga? Allora, ako ay mag-update lang sa iyo Raga ha, tungkol doon sa papremyo natin na ipinamigay regarding sa Chad Holidays Year-End papremyo na kakulab ko diyan ang Taptap Send. Ngayon, yung mga nanalo natin na sampo na kung saan ay nakatanggap sila ng fifty euros na yan ay nilagay na ni Taptap Send doon sa kanilang Taptap Send account. So, congratulations ulit sa inyo. And then, tungkol naman doon sa lima na nanalo ng tigwa one hundred euros na dapat ay bibigyan natin sila ng grocery package at dadalhin natin sa kanila. Dahil sa iba't iba na dahilan ay nagkasundo na lamang kami na ibibigay ko sa kanila yung one hundred euros nila. So isa-isahin natin ha, para na sa ganun ay malaman mo din na naipamigay na natin yung kanilang mga papremyo. Si Raga Melrose at saka si Raga Janice, yung kanilang na, napanalunan na one hundred euros ay ipinadala ko doon sa kanilang PostePay. So ipapakita ko sa iyo Raga ha, ara yung kay Raga Melrose and then ito naman yung kay Raga Janice. Natanggap nila yung kanilang one hundred euros doon sa kanilang PostePay account. Si Raga Irene naman ay ibinonifiko ko sa kanyang uh, konto kurente yung kanyang one hundred euros na napanalunan. Samantalang, kung napanood mo na Raga, si uh, Raga Angelica, nagpunta siya dito sa aming opisina sa Viale Monza three four seven para sa ganun ay personal na magkakilala kami, magkausap kami at iniabot ko sa kanya personally yung one hundred euros na napanalunan niya at may kasama pa na Taptap Send na t-shirt. And then yung panghuli natin, Uh, pinuntahan ko naman si Raga Christopher. Okay, nagkita kami sa labas and then uh, ibinigay ko din sa kanya personally, kami ay uh, nagkakilala din, yung one hundred euros na napanalunan niya ay ibinigay ko sa kanya at siya ay binigyan ko din uh, ng uh, Taptap Send t-shirt. At ipapakita ko sa Raga yung short video kung saan ay nagkausap kami at ibinigay ko sa kanya personally yung kanyang one hundred euros na napanalunan na galing sa Taptap Send. So ayun Raga, congratulations ulit doon sa mga nanalo doon sa ating kauna-unahang ginawa na Chad Holidays Year-End Papremyo ng twenty twenty-three. Congrats doon sa sampu na nanalo ng tig fifty euros at doon sa lima naman na nanalo ng tig one hundred euros. Maraming salamat Raga doon sa inyong pagsuporta sa akin. Maraming salamat sa pagtitiwala nyo sa Taptap Send. Kami ay umaasa, ako at ang uh, Taptap Send, na patuloy na kami magbibigay sa inyo ng serbisyo sa ating mga O F Ws na kung saan ay mas magiging uh, mas madali, mabilis, uh, safe at saka syempre walang bayad, walang uh, transfer fee yung pagpapadala doon sa mga mahal natin sa buhay na nandoon sa Pilipinas at lagi rin na mataas ang palitan. Asahan mo Raga na sa mga susunod na pagkakataon ay magkakaroon pa rin tayo ng mga paraffle, ng mga papremyo na ibibigay kasama ang Taptap Send. Kaya Raga, kung hanggang ngayon ay hindi ka pa rin nakakapagpadala, Ay uh, mag-download ka na ng TapTap Send doon sa Google uh, Play Store o kaya naman ay sa App Store. And then, kapag ka nagpadala ka, huwag mong kakalimutan na gamitin yung promo code ko na RAGACHAD. Ito yung aking promo code, RAGACHAD. Gamitin mo yan doon sa iyong uh, first transfer para makatanggap ka ng fifteen euros na bonus doon sa iyong ipapadala. Huwag kakalimutan ha, ipapalala ko lang ulit sa iyo na walang service fee, walang uh, charges, walang transfer fee kapag ikaw ay nagpadala gamit ang TapTap Send doon sa mga mahal natin sa buhay na sa Pilipinas. Pwede ka magpadala sa GCash o kaya naman ay sa Maya o kaya naman ay sa mga bank accounts doon sa Pilipinas. So ayun Raga, maraming salamat ulit sa iyo. Abangan mo yung susunod natin ng mga important announcements at saka mga papremyo, paraffle natin na kasama ang TapTap Send. Kaya Raga, huwag kakalimutan, i-TapTap Send mo na yan. Grazie Raga, alla prossima!